Maniwala kayo, doktora. Totoo naman yung sinasabi ko. Hindi po ako nagsisinungaling. Babae kayo! Alam niyo na hindi madaling aminin kapag hinalay.
Oh, Fides, bumalik ka. Akala ko umuwi ka na.
Fernando, tell me the truth. May ginawa ka bang masama kay Amanda? Kaya nasaktan ka niya?
Sandali lang. Pinagdududahan mo ba ako? I'm your husband. Sa akin ka maniwala.
Sana nga wala kang ginawang ganyan. Because if it's true, hindi ko alam kung paano kita mapapatawad.
Fides, believe me, okay? Wala akong kasalanan. At hindi ko magagawa sa iyo yun.